Magandang araw mga pre! For today's video ay tatalakayin natin ano nga ba ang probiotics? Bakit nga ba importante ito sa ating mga manok? Tara, samahan nyo kami at alamin natin. Ang probiotics ay pagkain o dietary supplements na mayroong live bacteria. Ito po ay binibigay sa hayop at pwede rin po sa tao para magdagdagan ang bakterya na mayroon ang gut ng ating mga alagang manok. At bakit nga ba tayo nagbibigay nito? At para saan nga ba ito? Para maiwasan at magamot ang mga sakit sa ating mga manok. Ito ang pangunahing nagbibigay ng resistensya sa kanila. At nakakatulong rin po ang probiotics para maayos ang mental health at kondisyon ng ating mga alagang manok at para mapanatili ang maayos na circulatory system ng manok. Ito ang nagiging prevention sa mga sakit na maaaring dumapo sa kanila katulad ng sipon. At ang maganda rito ay napapalakas ang immune system ng manok. Kung ikaw ay backyard breeder, may maliit o malaki na manukan, dapat mo itong malaman dahil lamang talaga ang may alam. Kadalasan yung iba ay sila-sila lang ang gumagawa ng probiotics o kaya nagdi-D I Y o yung tinatawag nilang homemade probiotics, at yung iba naman ay bumibili. Base lang po sa aming experience, sa iba talaga ang manok na may probiotics dahil malayo ito sa pagiging sakitin at napapalakas po ang kain ng manok. At alam naman natin na kapag ang manok ay malulusog ay magaganda rin na binibigay nito. Noon, nung hindi pa kami nagbibigay sa kanila ng probiotics, may kaibahan talaga, lalong-lalo na po sa growth and development ng mga sisiw. Iba talaga pag may probiotics dahil napapabilis ang paglaki ng ating mga alagang manok. Pwede tayong gumawa nito dahil madali lang naman at, at ang mga gamit sa paggawa nito ay nasa mismong bahay lang natin. Pero dahil nga ngayong panahon ay advanced na po tayo, gusto ko lang i-share sa inyo na gumagamit na po kami ng mga sintetikong paraan para sa aming mga alagang manok. Ang ginagamit po naming probiotics sa aming manukan ay ang Vitamin Pro. Dahil nga ay meron na po itong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acids at probiotics. Kompleto na po ito with immunity enhancer, energy enhancer, anti-stress enhancer, digestion enhancer at blood enhancer. Ito po ang gamit namin sa sisiw hanggang sa breeders dahil napakaganda po ng produkto nito. Subok na po namin at ng marami. At bilang patunay ay makikita nyo naman sa aming manukan. At ito rin po ang ginagamit ng iilan. At sa gusto pong bumili ng produkto, i-comment ko na lang po sa yung link sa kanilang mismong page dahil marami pa po silang produkto para sa ating mga manok. Isang munting paalala po, mas mabuti bigyan natin ng ating mga alagang manok ng sapat na nutrisyon para bigyan nila tayo ng magandang produksyon. At sana'y may natutunan na naman kayo mga pre. Patuloy po kaming magbabahagi ng munting kaalaman para sa inyo. Kung may mga tanong pa po kayo ay mag-comment lamang po at aming sasagutin ang inyong mga katanungan. Yun lamang po, salamat sa panonood. Follow for more mga pre.